For today's video, Yamaha Mio Soul 125. Home service tayo ngayon guys. Wala tayo sa ating shop. Ang nangyari sa kanyang motor ay biglang nag-stack up ang kanyang gulong habang nasa biyahe. Yun, no? Buti na lang itong motor ni Bossing ay malapit na sa kanyang bahay. So meron siyang narinig na kalampag, no? Mga ilang araw na rin ito niyang napagmasdan or naramdaman. Kaya lang, sinawalang balahala ni Bossing kasi nga baka lang daw is maliit lang. So ngayon guys, nagresulta na at ayaw nang maikot ang kanyang gulong. Ang una natin gawin is tanggalin natin ang kanyang muffler at ang kanyang gulong para ma-check natin ang kanyang drive axle guys, kung ito ba may problema or nasira ang kanyang bearing. So yan, natanggal ang kanyang gulong, pati ang kanyang muffler. Check natin ang kanyang axle. O yan, drive axle. So yan guys, goods naman siya, no? Pero at least, tinanggal natin agad para makita natin. Step by step lang natin ang pagtanggal. Since okay naman ang kanyang brake shoe, hindi natanggal yung mga spring o nag-stack up. So ang gawin natin, lipat tayo sa kanyang crankcase dito. Silipin natin sa kanyang torque drive assembly at ang kanyang axle, pati na rin ang kanyang drive pulley at saka drive face. Pati belt, check na rin natin guys kung hindi ba ito naputol or nag-stack up sa kanyang torque drive assembly. So tanggalin natin lahat ng mga bolt na naka-attach sa kanyang crankcase. So kailangan step by step lang natin guys, saka natin hatulan kung ano ang issue ng kanyang motor, kung bakit ayaw nang maikot ang kanyang gulong. So ang kaparehang makina nito guys, no, is Yamaha Mio i 125, makapareha lang sa Soul i 125. So pareha na po ang kanyang setup, walang pagkakaiba. So tanggalin natin ang kanyang crankcase. So nakita na natin guys, goods naman ang kanyang belt, buo. So pati na rin ang kanyang steel plate, tanggalin natin ang kanyang steel plate. So ikutin natin ang kanyang torque drive. So hawakan man natin ang kanyang pulley, smooth naman siya. Malinis pa rin ang kanyang makina guys, alagang alaga. So itong torque drive na guys, medyo ayaw umikot. So step by step na naman natin. Next, tanggalin natin ang kanyang drive face gamit ang 17 mm na socket wrench. So ito muna tanggalin natin. Mahirap talaga guys kapag isa lang ang kamay natin ginagamit pagtanggal kasi yung isang kamay natin ginagamit natin sa paghawak ng ating camera. So next, tanggalin natin ang kanyang washer. So drive face. Ayun, yung washer guys, baliktad na una. Dapat nasa likurang bahagi yan, no? Duda ko, DIY ito eh. Kasi nabaliktad yung pagkalagay ng kanyang magic washer. So goods naman ang kanyang belt. So goods din ang kanyang drive pulley. So ito guys, itong torque drive. Tanggalin muna natin ang kanyang bell. So gamit tayo ng 24 mm na socket.
So yun, tanggal ng kanyang nut, tanggalin natin ang kanyang bell. Pati ang kanyang assembly. So ito na guys. Sa try natin ikutin. Dapat umiikot ano. So yun guys, hindi siya maikot natin sa ating kamay. Dapat maikot ano. Kasi smooth naman itong paikutin ng kanyang torque drive axle. Kaya lang ayaw siyang umikot. It means may problema talaga ang loob ng kanyang gearings. Nag-stack up talaga guys. So kailangan natin diskubrihin kung anong problema. Kung bakit nag-stack up siya at ayaw umikot. So ang gawin natin guys, tanggalin muna natin lahat ng mga bolt na nakatouch sa kanyang gearings. Nasa mga pito yan, no? Mahigit. Pito lang siguro. So ito guys, may discover na ako, no? Yung drain plug niya. So tinanggal ko yung drain plug niya. So ito ang diskubrihan ko pagluwag ko sa kanyang drain plug. Walang oil na lumalabas sa kanyang drain plug. Yun, no? Kahit kaunting tagas. Natuyuan ng langis ang kanyang gearings guys. Yung gearbox niya mismo.
Oh no!
So dito ako guys, ang gear is nagkaroon ng pag-stack up. So doon natin ma-confirm, mahatulan once na ma-separate natin ang kanyang takip ng kanyang gearbox. So tanggalin natin to, mga bolt na ito. So itong problema na to guys, no, malaking malaki. Kamot ulo talaga si Bossing kapag madiscover niya kung ano ang sira ng kanyang motor. So ang una nito guys ay wala pa, no. So una muna akong pumunta sa kanyang bahay, pero yung misis ko muna ang nakausap niya. So ito, pukpukin na natin para maiwalay na natin yung kanyang crankcase ng kanyang gearbox. So sa part nito guys, naramdaman ko ang pag-stack up ng kanyang crankcase. Kahit anong pukpok ko, dapat nahiwalay na yan. Kasi kapag walang issue yan, isang pukpok lang is natanggal na yan at nagkaroon ng separation. So pagdistansya. Sa part na yan guys, no, hirap talaga siyang pabiyakin o pabukahin. So yun, ang gawin na natin guys, no, i-fast forward lang natin. So kailangan natin itong biyakin para mabunot na natin ang kanyang takip.
A few minutes later.
So ito na guys, sa hinahaba-haba ng oras ng aking pagpukpok, nahiwalay ko na rin. So hilahin na natin ang kanyang axle. So yun, ito ang itsura niya guys. So ito niya, problema ang 6201 na bearing, basag. Nawala yung mga bulitas. <laughs> At natanggal pa yun sa kanyang kalagyan. At grabe ang sobrang tuyo ng kanyang gearbox guys. Kahit kaunting oil, wala talaga siyang lubrication. Kaya nanginginit yung mga gearbox niya. Sana naman o swertehin itong mga ngipin ng kanyang gearbox ay hindi napudpud. So far guys, nakita ko natuyuan lang siya ng langis pero hindi naman siya napudpud, no? Or nasira ang kanyang mga ngipin. Kasi kapag nasira to, mapipilitan tayong bumili ng bagong set. Na kamahalan pa naman ang set ng gearbox guys. Nasa mga siguro 3 mil. Isang set na yan. Yung dalawang gears pa yung torque drive axle. Mga nasa mga 3K yan.
Yung SRP niya. So buti na lang ito guys, hindi pa no. Mamaya malalaman natin yan pag once ma-road test na natin ang kanyang unit after nito matapos ang kanyang motor. For the meantime, ang unang nakita ko na sira is yung bearing na 6201. Ito guys, oh, yan, yung malapit, yan, yung hinawakan ko. Yan po ay nakatouch sa kanyang torque drive axle. So yung bearing naman yan, 6305 na yan, goods pa naman yan siya guys. So ito lang 6301, goods din. Dalawang 6301 yan. Itong bearing naman sa hinawakan ko guys is 6222 yan sa axle ng ating drive axle. So dito naman sa likuran ng ating torque drive axle is 6204. So check din natin yan kung hindi ba yan nag-stack up, no. Pero itong 6201 na napasok o nakabaon sa kanyang axle guys, kailangan natin bunutin yan. So fast forward na natin guys kasi wala nga ating ginagamit sa pag-vlog, no. So kailangan natin ipakita mamaya na natatanggal na natin yung kanyang torque drive axle. Guys, itong gear na ito guys na naka-attach sa kanyang drive axle ay hindi siya nabungi, no. Pati na rin yung kanyang counter gear. So na-check ko na rin guys, wala siyang bungi. So safe, safe pa rin siya. Pero kailangan hugasan natin siya ng gasolina guys, yung mga gear niya para matanggal yung mga kalawang-kalawang, no. Tapos siyempre kailangan man natin tanggalin ang kanyang bearing. So unahin natin tanggalin tong ano guys, torque drive axle kasi hindi mabunot yung counter gear ng ating drive axle, no? Kasi nga is nakasabit siya sa bearing. So yun, natanggal ang bearing mismo sa kanyang crankcase dahil walang nalubricate na oil sa loob ng kanyang gearbox. So itong steel plate niya guys, medyo natamaan ko siya, no, pag pukpukay na. Pero goods pa naman to. Ang importante is hindi natin siya naputol. Pwede pa natin siyang ibalik. So itong bearing at ang axle niya guys, sa kanyang drive axle, tanggalin din natin yan, no? Kasi hindi natin yan maibalik once nakatouch pa yan sa kanyang cover. Ang owner ng motor na ito guys is na on duty pa, no? So di pa natin ma-explain sa kanya kung anong problema o sanhi ng kanyang motor, kung bakit natuyuan ito ng gear oil, no? So mamaya explain natin sa kanya pag makarating na siya. So ito nga guys, natanggal ko na yung counter shaft na o counter gear nito sa ating drive axle. At natanggal ko na rin ang kanyang torque drive axle. So yan guys, klarong klaro talaga. Ano, walang mga bulitas sa kanyang bearing. Kaya ito naging dahilan kung bakit nahirapan akong bunutin itong crankcase ng ating gearbox. So dapat swertihin tayo guys, no, para hindi makagastos si bossing na malaki kasi ang mabibili lang natin is yung bearing na 6201 at pati yung bearing na 6204. Kasi yung hinawakan ko yung bearing na 6204 ng ating drive axle is medyo nag-stack up siya guys at hirap siyang paikutin. So tanggalin din natin yon, tapos palitan din natin ng bagong bearing. So itong gearbox niya guys, o itong gear niya, ox pa naman siya. Wala siyang bungi. At sana palarin tayo na hindi siya magkaroon ng ngaw-ngaw o singaw yung andar niya.
O parang hagong o ugong ang kanyang gearbox kasi nga is naubusan siya ng langis, no. So ito, sana swertihin natin, swertihin pa rin tayo sa kanyang torque drive axle na hindi siya magkaroon ng problema sa kanyang ngipin. So ito, bibili tayo ng bagong 6201. Ang problema nito guys, itong bearing na tira niya, baka nagkaroon ng pag-stack up yan, no, sa gitna. Ating gawin guys is pabibilihin natin si Bossing ng mga bearings at gear oils para sa kanyang makina bukas.
The next day.
At ito na nga, nakabili ng pisa si Bossing sa kanyang motor. So yan po ang bagong bearing natin sa ating torque drive axle. So ang sukat po ng bearing nito ay 6204. Tandaan nyo guys, kapag torque drive axle, malapit sa torque drive assembly, 6204 po ang bearing na inyong bibilhin. Palitan ko ito kasi ito ay nagkaroon ng pag-stack up guys kasi natuyuan ito ng langis. Ang kaharap naman na bearing ng ating torque drive axle is 6201 guys. So nakakaber pa yan at binasag ko kasi nahirapan akong tanggalin yung bearing kasi nga is naka-stack up siya sa ating torque drive axle. So ang sukat ng ating bearing sa right side na crankcase ng ating torque drive axle is 6201. So tatanggalin natin ang cover na yan guys, no, para makapenetrate yung oil sa loob ng ating bearing. So yan, grind ko siya kasi nahirapan akong i-pull out yung natirang bearing dyan sa kanyang axle. So ito na guys, nalinis ko na ang kanyang mga gearings, nawala na yung mga kalawang. Maigi nalinisin natin siya guys. Dito rin malinis na rin ang kanyang cover. Napalitan ko na ng bearing na 6201. Ito na ikabit ang kanyang axle sa kanyang gulong at ang ating torque drive axle guys. So nakabit ko na rin ang 6204 nga bearing. Hindi ko na pakita sa inyo guys kasi nga is wala tayong tagahawak ng camera o cellphone natin. So mamaya ikabit din natin ang ating torque drive axle guys para makabit na natin ang axle ng ating gulong pati na rin ang kanyang counter gear. So yan po nakaposisyon ng ating axle ng ating gulong. So smooth na siyang paikutin kasi hindi naman masyadong natamaan nyo ang kanyang bearing na 6305. So nilubricate ko lang siya ng gear oil guys. So ito din counter gear niya, na-check ko na rin ang mga ngipin, goods naman siya at hindi nabungi. Napakabuwinas ni Bossing kasi kapag nabungi yan ng isang ngipin guys, mapipilitan tayong bumili ng bagong gear. Buenas na lang at lahat ng mga gear is hindi siya nabungi. Yung bearing lang talaga ang nabasag. Ito, kabit din natin itong kanyang axle sa torque drive guys. Kailangan natin siya pukpukin para mapalusot natin siya. At ito na nga guys, ikabit na natin ang ating gear sa ating axle. Nakabit na siya, no? So smooth na siyang paikutin. Nakabit na rin natin ang kanyang torque drive axle guys. Yun nasa taas. At next naman is yung counter gear ng ating gulong. Ikabit na rin natin. At yun na nga, nakabit na natin lahat ng mga gear. Goods na siya guys. Umikot na siya. Napaka-smooth na siya kasi nilagyan ko na siya ng gear oil.
Wow!
So yan, pwede natin balik yung takip.
So ang advice ko ni Bossing guys, first lagyan ng gear oil. Ngayong araw na to, pagkabukas, i-change na naman niya ulit para ma-refresh yung mga kalawang na namumuo sa ating mga gears. Para malinis talaga ang ating gear oil sa loob ng ating gearings. So yun po ay advice ko ni Bossing guys. Pagkatapos ito, malagyan natin ng gear oil. Papatakbo lang muna niya yung kanyang motor. Pagkabukas, magpapalit na naman siya ng bagong gear oil.
A few minutes later.
At ito na nga guys, nakabit na natin ang kanyang gulong. Smooth na siyang paikutin. Pa-clockwise, counterclockwise, goods na siya. So hindi na siya katulad ng una video natin ng part 1 is hirap talaga siyang paikutin. Kahit pilitin pa natin, ayaw na talaga. Kaya hindi na makatakbo ang motor ni Bossing. Ikabit na natin ang ating torque drive assembly, belt at saka yung drive face para mapaandar natin guys, no? Kung naging successful ba ang ating pagtrabaho sa pagbalik ng kanyang mga gears at ang pagbalik ng at pagkabit ng mga bagong bearing. Kaya paandarin natin ang kanyang motor. Let's go!
Kamote gamay ko. Kamote. Tanaw ito mobile maligid.
Pak siguro na. Pak ng ligid.
Ha?
Sangko sa flooring, ligid.
Wala, wala.
So yun na nga guys, naging successful ang ating pag-ayos sa motor ni Bossing. Sana may natutunan naman kayo sa ginawa kong video ito at sana malaking tulong ito kapag naka-experience kayo ng ganitong scenario. Maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Ayos.